Hello, hello mga kamanay, mga kamanoy, mga kakumare Reels. Ayan, day off ko nga pala ngayong araw at hanggang bukas dahil mag-i-start na ang Ramadan. Kaya late na akong nagising, kaya ayan, nagtimpla ako ng coffee. Kung hindi pa kumakalaman sikmura, hindi pa babangon. Ayan, nagtimpla na nga ako ng coffee at mauubos na at naggawa na rin ako ng sandwich dahil pagkatapos niyan ay mag-iimis ako ng aking kwarto. Ayan, hindi ko alam kung ano ang uunahin ko kaya tinitingnan ko muna. Inuna ko muna ang ayusin ang aking higaan. Inayos ko na ang mga unan. Ito po ay kapapalit ko lang nung nakarang araw ng mga punda at bedsheet. Kaya hindi ko na siya malalabahan ngayong araw. Ayan, kaya ayan mga kamanay, inayos ko na nga ang higaan. Dahil maya-maya aayusin ko rin yung mga nilabahan ko kahapon. Maaga na nga akong umuwi kahapon kaya nakapaglaban na rin ako kagabi. Para ngayong araw ng day off ko, kahit late akong bumangon, ay naiayos ko na at nalabahan ko na ang mga labahan. Kaya ayan mga kamanay, inayos ko muna yung aking higaan at maya-maya ay aayusin ko rin yung ibang mga liligpitin. Ayan mga kamanay, kumusta na ang ating mga reels? Kayo ba'y monetize na? Ito, awa ng Diyos, wala pa rin.
Ayan nga't natapos ko na rin ang pagliligpit ng aking higaan at ngayon nga ito na namang aking mga sinampay at inaayos ko na rin para maya-maya pagtapos kong uh, gawin lahat, tutupiin ko na rin siya para maging malinis ang aking kwarto. Ayan ang isang buhay O F W, kaya tiyaga-tiyaga lang tayo mga ka-O F W, ganyan talaga ang buhay. Kaya kung ikaw ay malakas ang loob or handa na sa pakikibaka dito sa ibang bansa, go. Pero kung hindi mo, hindi ka pa buo ang iyong kalooban na pumunta dito sa ibang bansa at nagdadalawang isip ka pa dahil lahat gagawin mo dito sa ibang bansa, pakikisama at lahat na rin gawain mo. Ikaw na maghanap buhay, ikaw na magluto, ikaw na maglaba. Lahat gagawin mo, solo mo, wala kang katulong dahil nakakapanghinayang naman kung may kasama kang, kung may, may binabayaran kang magli-, maglaba ng damit mo.
Kaya kung hindi buo ang iyong loob or mahina ka, ayan, huwag ka na lang tumuloy dahil baka mamaya eh, pagdating dito sa ibang bansa, magsisi ka at uuwi ka rin. Hindi mo pa natapos ang kontrata. Sayang yung pagod mo dahil sa pabalik-balik sa pag-apply sa agency. Kaya tapos pagba-, pagpunta mo rito, magdalawang isip ka or magbago ang isip mo or natatakot ka. So wag na lang. Kaya kung kayo buong loob, okay, go. Dahil lahat ng trabaho ay sayo dito.
Makapanghinayang naman kung kukuha ka pa na maglinis ng bahay mo, maglaba ng mga damit mo, mamalansa ng mga damit mo, magluto ng pagkain mo. Dahil ito ay madali lang namang gawin dahil sa Pinas nga nagagawa nga natin ang mga bagay na ito na walang, na wala ang mga gamit na halimbawa mabilis lang sa paglaba, kagaya ng washing or, or sa gasol or sa anything man na madaling uh, gagawin dito sa ibang bansa, magagamit mo dahil nga uh, maraming mga gamit dito na mga mura na kaya mong bilihin. Kaysa sa Pinas, hindi mo kaya dahil nyo mga kamanay, ayan mga ka-O F W.
Tama ang narinig
Ayan nga at natapos ko na rin ang pagliligpit doon sa loob ng kwarto at dito na naman ako sa aming kusina. Ayan, wag nyo na lang tingnan ang aming kusina at medyo makalat ang aming kusina. Dahil nga walang oras, ayan, pati mga pamunas nandyan nakasabit pa at hindi pa nalalaban. Ayan, naghuhugas na nga ako ng mga pinggan namin. Ayan, kagabi pa yung mga pinaghugasan ko, pinagkainan namin dahil nga paggabi, hindi na kami nakakapaghugas. De, i, i, in, in, standby lang muna namin doon sa aming kwarto at kinabukasan na namin mahuhugasan. Ayan, kaya kayo mga ka-O F W, mga kapwa ko ka-O F W, kung talagang gusto ninyong mangibang bansa, talagang ano, sisipagan lang natin at uh, kailangan lang natin ang buo ang ating loob at malakas ang ating loob. Ayan, kung talagang iniisip mo ang para sa pamilya mo, kailangan tayo magsipag at tiyaga lang dahil wala naman, wala naman din sa ating tutulong kundi sa ating sarili rin naman. Kaya ayan, tatapusin ko na rin ang, ang paghuhugas para
At yan nga, tinapos ko na ang paghuhugas ng mga pinggan. Nagbalik na naman ako sa aking kwarto. Tinanggal ko na naman ang mga punda ng unan sa upuan para aking maibabad sa sabon at para malabahan naman kinabukasan. Ayan nga mga kamanay, pagtapos sa kusina, sa kwarto na naman, mamaya balik na naman ang kusina. Ganyan lang po ang ating gagawin mga kamanay. O kung hindi sa kusina, sa C R, ganyan po ang gagawin natin mga kamanay. Pag habang wala pang pasok, lahat gagawin sa loob ng bahay. Ayan nga't inisa ko na lahat ng isang lalagyan ang mga unan.
Natapos ko na nga rin palang tanggalin ang mga punda ang mga unan ng aking upuan. Kaya ngayon mga kamanay, nandito na naman ako sa kama para magtupi ng mga nilabahan ko kahapon. Ayan ang ating buhay O F W. Kaya, kaya ito lang ang aking maisishare sa inyo kung kayo'y uh, buwang loob at gustong pumunta rito sa ibang bansa, go. Pero kung nagdadalawang isip lang kayo na pumunta rito, wag na lang po kasi baka kayo'y magsisi rin at uuwi rin. Kaya mga kamanay, ito nga palang time na ito ay mayroon akong oras para mag-ayos at maglinis ng bahay dahil Ramadan ngayon, so ang aming pasok ay four hours lang. Kaya ito, nakakapaglinis ako ng bahay at nakakagawa lahat ng mga gawain. At yung iba naman, syempre, kung may pera ka, pwede kang gumala, pwede kang pumunta, pwede kang mag-shopping kung may time ka. Pero ako mga kamanay, wala nga akong pera na nauubos, naubos na sa padala at siyempre sa mga pangangailangan dahil kagagaling ko lang rin ng bakasyon, kaya wala akong budget.
Diyan, ayan na nga mga kamanay at natapos na lahat ng aking mga gawaing bahay at ito na nga oh. O di ba kay sarap ng tingnan ang kwartong malinis. Ayan mga kamanay, tingnan nyo. O di ba? Natapos ko rin lahat ang gawaing bahay at bukas na naman ang kusina at aking ibibidyohin din para pero lilinisin ko muna mga kamanay. Wow, bukas na naman po.